Ito, oh, napakasaklap, ano, pero etong pahayag na ito ng Estados Unidos na nagpapakita nga po ng pagsuporta sa development ng kaso netong si Senator De Lima. Alam niyo naman, um, free on bail na ngayon si Senator De Lima at yun nga, nagbunyi ang U S government sa nangyaring ito. At may uh, advice pa sa administrasyon ni Marcos Junior na sana ay ayusin na yung natitirang kaso netong si De Lima. Oh, you see? Akala niyo kasi ang mga kakampi lang ng isang Senator De Lima ay yung mga kababayan natin nag-iisip ng tama, yung oposisyon. Hindi po, ang buong mundo po ay kampi, ang buong mundo po ay nakaabang sa kanyang kaso at napakaraming leaders na nagbunyi sa development na ito, na siya ay uh, inalaw na na mag- mag-bail. Alright, the U S government or U S government ipinagbunyi ang paglaya ni De Lima. Totoo yon. Mm. So eto yon. The United States welcomes former Philippine Senator Leila de Lima's release on bail after nearly seven years of detention. Pag naririnig ko tong seven years of detention, grabe ano, grabe yung pinagdaanan niya. Pero yun nga, nakayanan niya. Kaya niya. Pero yun bang nagpakulong sa kanya at gumawa ng kabulastugan at peking kaso sa kanya, kakayanin kaya ni Digong na makulong at ma-detain ng ganito kahabang panahon? Siguradong hindi. Kaya good luck sa'yo, Digong. Babalik at babalik sa'yo ang mga kademonyuhan at kabulastugan na ginawa mo, hindi lang po kay Senator De Lima, pero sa ilang mga kababayan pa natin. Totoo yun. Kaya, nako. Alright. Seven years of detention in politically motivated drug case. So, eto po ay alam ng buong mundo na politically motivated yung kasong yon. Kaya napaka-negatibo, hindi, ang tingin ng buong mundo, hindi sa ating bansa, kundi sa mga leaders katulad nga ng mga Duterte at mga Marcos. Alright? Masaklap. Pero yun pa rin ang gusto or yun ang ginugusto ng mga kababayan natin. Yung, yung nagbibigay ng kahihiyan, yung mga taong nagbibigay ng or, or, or naglulugmok sa ating sa ating bansa para nga para nga tayo ay hindi umangat. Alam niyo na. Okay. Ayon sa tag- tagapagsalita ng U S State Department. So ulitin ko, politically motivated lang yung kaso na yon. Hindi lang po ang mga kababayan natin nag-iisip ng tama na ang nakakaalam niyan, pati po ang buong mundo. Alright, maganda no? Maganda tong balitang ito. Nakisama na rin ang gobyerno ng United States sa pagbati kay dating Senador Leila de Lima matapos itong paya, payagan ng korte na maglagak ng piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan noong Lunes, Nobyembre thirteen. Sa kabila nito, nanawagan ng U S government, ito yung maganda eh, yung panawagan ng U S government, sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos na resolbahin ang natitirang kaso laban kay De Lima na dating nanungkulan bilang kalihim ng Department of uh, Justice or D O J at pinuno ng Commission on Human Rights.
Alright, so ito po ang panawagan ng U S administrasyon ni Marcos Junior So titignan natin. Titignan natin kung uh, maririnig ba ng administrasyon ni Marcos Junior Una na nga pinasalamatan ni De Lima na yun nga, kahit papaano hindi nakialam ang executive uh, branch sa ating or sa judiciary branch na kung saan nga ay uh, may hawak ng kaso ni De Lima. Kaya good luck. Good luck sa Duterteng yan.